Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagawa nga na po ng pagbabago ang Golden State Warriors ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naging Game 3 ng NBA Finals sa pagitan ng Dallas Mavericks at Boston Celtics. Sinabi nga po mga katrops ni Draymond Green na oras na nga na po talaga para sa Golden State Warriors na magbago ng kanilang identity kung gusto man nilang makabalik sa contention sa Western Conference. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng isang Warriors insider, plano na nga daw po talaga ng kanilang front office na gumawa ng napakalaking pagbabago sa kanilang kasalukuyang lineup para sa kanilang superstar na si Stephen Curry. Para nga daw po hindi masayang ang prime years ni Stephen Curry sa NBA, ay inaasahan na nga po na iba't ibang klaseng malalaking move ang kanilang gagawin kapag bumukas na ang free agency market at trade market ngayong offseason. At isa na nga po sa mga gagawin nila dito ay ang posibleng pag-sign and trade nila sa kanilang superstar na si Klay Thompson. Sa ngayon nga po mga katrops ay siya lang naman nga po ang nag-iisa na lang player na merong pinakamataas na trade value ngayon sa NBA na maaari nga po nilang magamit upang makakuha sila dito ng mas maraming magagaling na manlalaro ngayong offseason. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging Game 3 ng NBA Finals sa pagitan ng Dallas Mavericks at Boston Celtics. Bagamat man nga po mga katrops natambakan ang Dallas Mavericks ng mahigit sa 21 points sa Game 3 ng NBA Finals laban sa Boston Celtics, ay nakagawa pa rin nga po sila dito ng paraan upang maibaba nga po nila ito sa 1 point sa huling mga minuto ng fourth quarter. Salamat sa ginawa nilang scoring run sa pangunguna nga po ni Luka Doncic na nagtala dito ng 27 points, 6 rebounds at 6 assists, at si Kyrie Irving na nagtala rin naman ng 35 points. Ang kaso lang mga katrops, hindi pa rin nga po ito naging sapat para makuha nilang panalo matapos silang mabigo dito sa score na 106-99. Simula nga po nang ma-fouled out si Luka Doncic sa huling mga minuto ng kanilang laban, ay bigla na lamang nga pong lumamya ang kanilang opensa na sinabayan ng pagiging clutch ng ilan sa mga players ng Boston Celtics. Sa pangunguna nga po ni Jaylen Brown na nagtala dito ng 30 points, Jayson Tatum na kumuha ng 31 points, at si Derrick White na gumawa rin naman ng 16 points. Kasama na dyan ang kanyang napaka-crucial na 3-pointer sa huling mga segundo ng fourth quarter para masil ang kanilang panalo sa kanilang Game 3. At dahil nga po sa pagkapanalo ng Boston Celtics, ay umangat na nga po sila ng 3-0 sa NBA Finals at isang panalo na lamang at makukuha na nga po nila dito ang kampyonato.
Habang Dallas Mavericks naman nga po mga katrops ay sobrang dismayado sa nangyari, lalong-lalo na ang kanilang superstar na si Luka Doncic na sinisi muli ang kanyang sarili sa kanilang pagkatalo matapos nga po siyang ma-fouled out sa kanilang game at hindi niya matulungan ang kanyang mga teammates. Bukod rin nga po dyan ay sinisira naman nga po nito ang mga referee, gayong hindi nga po sila makapaglaro ng pisikal dahil sa mga unfair na tawag nito na siyang rason bakit nagkaroon siya ng 6 na foul sa kanilang Game 3.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.